Sa pagtutok naman natin sa lindol na pumalo sa 6.9 magnitude. Sa ngayon, mga kabombo, ay umaabot na sa 2,329 ang naitalang aftershocks. Mula yan sa 6.9 magnitude na lindol na naitala dyan sa Bogo City sa bahagi po ng Cebu. Ay nga sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nasa 400 mahigit ang mga pagyanig ang plotted o natukoy sa pamamagitan ng dalawa o higit na pasilidad at habang 13 naman ang naramdaman ng atin hong mga kababayan o mga residente sa naturang lugar. Ang mga aftershocks ay may lakas mula magnitude 1 hanggang magnitude 5. Inaasahan naman na magtutuloy-tuloy pa ang kahalintulad ng mga pagyanig at posibleng umabot pa ito hanggang sa buwan ng Disyembre, batay na rin sa pagtaya ng mga eksperto. Una nga rito, natukoy ang mababaw na pinagmula ng offshore Cebu earthquake. Kaya ho naging ramdam ito sa mas malawak na lugar dahil nga mababaw ang pinanggalingan o yung epicenter. Nilinaw naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na tectonic pa rin ang origin na nakikita nila at walang indikasyon na ito'y nanggaling sa aktibidad ng bulkan malapit sa naturang lugar. Isa nga sa pinakamalapit na aktibong bulkan ay ang Mount Kanlaon, ngunit hindi ito nakikitaan ng kaugnayan doon sa naturang pagyanig.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.